Uh, gusto kong magbigay ng reaksyon sa pahayag ni Senator Imee Marcos tungkol sa nabuking na isiwalat na pangangalap ng pirma para sa P, uh, Charter Change, People's Initiative, kailang nagbabayad, daming kalokohan. Ah, nako, para lumalabas sa uh, nabahag ng buntot ng leadership ng Kamara. Parang laylo na daw sila according to Senator Imee. Okay, pakinggan muna natin ito ang pahayag ni Senator Imee. After that, magbigay ako ng uh, reaksyon.
Nakakashock, ito ang naging reaksyon ni Senator Imee Marcos sa naging pahayag ni House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo na wala sa likod ng maanomalyang People's Initiative ang House Speaker. Narito ang balita ni Franco Baranda.
Hindi naging maganda ang pagtanggap ng publiko maging ng ilang opisyal ng pamahalaan sa kontrobersyal na People's Initiative na layong amyendahan ang konstitusyon. Pero pagtatanggol ni House Deputy Majority Leader at A C C I S Representative Erwin Tulfo, hindi naman daw si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang nanguna rito. Kasunod ng pagsabi na posibleng naninira lang ang kung sino mang nagpapakalat ng impormasyong ito. Ikinagulat naman ni Senador Imee Marcos ang naging pahayag ni Tulfo sa ginawa nitong pagdepensa kay Speaker Martin Romualdez sa maanomalyang People's Initiative.
Speechless ako, nakakashock masyado. For a change, wala akong masabi. <laughs> Kasi, alam naman natin lahat. Naku, hindi naman nagkulang ang video sa expose. Sangkatutak na ang video, sangkatutak ang uh, retrato, sangkatutak ang testigo. Lahat nagsasabi. Tinext tayong lahat ng Office of the Speaker, nag-aalok ng twenty million.
Yes.
Ang liwaliwanag. Dapat yung mga nagpa-follow up, Office of the Speaker na naman nagpa-follow up, pass your paper by January twelve.
Tama.
Anong sekreto doon? Ang, anong uh, walang kinalaman yung speaker?
Dagdag pa ng senadora na tila nagpapahinga o naglilo muna ang mga may kinalaman sa kontrobersyal na pangangalap ng pirma.
Sa bagay, nagbago na rin. Hindi na ngayon, lie low na daw yung mga kongresista, lie low na daw yung pinagsabihan mga city mayor. Ang nagpa-follow up ng pirma ngayon ay mga D P W H kontratista. Bira.
<laughs> Nagkabukingan tuloy.
Ano ba yan?
<laughs>
Ano ba yan? Nagkabuking ngayon? Nako, para mag-pre-qualify ka, kailangan may twenty thousand signatures ka. Ano yun?
Oo, tama.
Sinagot rin ni Senador Imee Marcos ang bali-balitang dismayado raw sa kanya si Speaker Romualdez dahil sa tila pagkampi niya sa mga Duterte.
Alam ko na may tampo sa akin.
Mm.
Eh, sinabi ko naman ng loud and clear, Na hindi na tama ang ginagawa ninyo kay V P Sara at kay Presidente Duterte. Hindi tama yun. Hindi naman nakikipag-away. Sinasabing napakatapang ng mga Duterte. Eh matapang nga, ang bait-bait sa atin. Wala namang ginawa kundi tumulong.
Mm.
Nakipag-alyado, kaya nakabalik. Ano pang gusto mo? Ba't natin inaaway ang hindi nakikipag-away?
Correct.
Nagalit sa akin. Bakit daw ganon? Mas Duterte pa daw ako kesa sa Marcos.
Nga.
Sa loob-loob ko, hindi ka naman Marcos. Hello. Ayan.
Romualdez.
Sabay ganon ha, taas ang kilay.
Lagot ka! Correct ka dyan, ah.
Nagmana kay Doc Lorraine. Ayan.
Sa huli ay ibinahagi ng senadora na mas maraming mahalagang bagay ang mas kinakailangan bigyang pansin ng pamahalaan kumpara sa iba't ibang isyong kumakalat sa mga pahayagan. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Franco Baranda, S M N I News.
So, yun. Ah, todo depensa si Congressman Tulfo. Kaya lang, palagay ko, ah, kakaunti na lang maniwala sa taong bayan na uh, walang kinalaman si Speaker Martin Romualdez sa pangyayaring ito. Dahil ang daming nagrereklamo eh. Mga congressmen, oh, Congressman Pulong Duterte, Congressman, uh, Congressman Edcel Lagman, maraming nagrereklamo. Senator uh, Pimentel, Senator Pimentel, and then mga matitino na mga local government officials, nagrereklamo din. Then dito sa mga vloggers, netizens, ako ang daming sumbong. So, defenseless. Uh, yung pag-deny na walang kinalaman ni Speaker Romualdez, it's futile effort. Anyway, karapatan yon ni Congressman Tulfo na idepensa, but to me, mahirap paniwalaan. Okay, uh, ang na maligaya ko, yung sabi ni Senator Imee na naglaylo na yung unang naatasan is congressmen, mga mayors. Ngayon naglaylo. <laughs> Kasi ayaw din nilang maipit. Malapit ng twenty twenty-five eleksyon itong mga congressmen na mga mayors. Eh kung ituloy nila yon, eh umaalma ang taong bayan, maapektuhan ang kanilang pagtakbo ngayong twenty twenty-five. Di ba? Kaya naglaylo, that's good. Kaya lang, ito, uh, alternate plan nila, mga D P W H contractors ang magpapapirma.
Uh, allegedly ah, kay Senator Imee, hindi sila makakuha ng kontrata kung walang twenty thousand signatures bawat kontratista. But to me, these are uh, ano na, uh, futile. Uh, wala nang papupunta nito. Kasi na, nabulgar na eh. At saka, nagsalita na po ang Pangulo sa meeting ng Pangulo, uh, Speaker of the House at Senate President. Nag-pronounce ng Pangulo na very divisive. Hindi pwede. So, not unless na kayang kontrahin ng House leadership ang guidance ng Pangulo, eh, tingnan natin. At lumalabas, ang guidance ng Pangulo is charter change, kailangan i-focus lang sa mga economic provisions. Okay. So, ang nakikita ko, ang makikinabang dito, ang maligaya, huling halakhak, ang Office of the Vice President. Bakit? Uh, according to Ka Eric, sa Laban Kasama ng Bayan, ang isa sa adhikain nitong People's Initiative, perma-perma, para ma-dissolve ang Office of the Vice President. Kasi maging unicameral, wala nang two chambers, mag-isa na lang ang uh, House and Senate, gagawa ng batas, so Prime Minister ang mamuno, so hindi mo na kailangan ng Vice President. So ako, personal ako maligaya kasi kailangan natin itong leader na may puso't malasakit. Kailangan natin sa bansa ang mga Duterte. So, kaya to me, napakalaking uh, development ito na sana hindi na hindi na itutuloy itong ano, hindi na itutuloy itong People's Initiative na ito uh, kasi nga uh, nagsalita na ang Pangulo. Okay? So ano pa? Yung sinasabi ni Congressman Tulfo, balikan natin si Congressman Tulfo na walang kinalaman si Speaker Romualdez. So, sino ngayon ang nag-utos? Tapos sabi pa na paninira lang daw. Sino ang matapang na gustong manira kay Speaker Romualdez?
Si Senator Imee mismo, sabi niya nasa text messages niya ang mga pruweba. Kasi nakakuha siya ng mga text messages from the office of the speaker na nagpa-follow up, oh, may deadline, pass your papers, isasubmit nyo na yung ganito, ganito. May, may timeline na sila eh. So, hindi ito paninira, kundi ano lang, pag, pag uh, bulgar sa katotohanan na may masamang plano talaga itong People's Initiative. Isa pa yan, yung pera. Saan nanggaling yung pera? Pati nga si Congressman Marcoleta, nagreklamo na rin na anong tawag niya, hindi People's Initiative eh. People's Assisted Initiative. Hmm. So, nawawala yung intention ng Constitution na kung kailangan, kailangan amendahan ang Constitution, dapat ang mga tao, initiative nila, sila mismo ang gumalaw, magperma, magpetisyon para i-amend ang gusto ng mga tao na baguhin sa ating konstitusyon. So, sa ngayon, yung economic provisions man lang ang nakikita ko na ano, uh, meron nang naipasang batas panahon ni P R R D. Uh, a way of amending the Constitution, yung ownership ng telecommunications. Okay na yan eh. Pwede nang magmemay-ari ang mga foreigners ng telecommunications. Public Services Act of twenty, hindi ko na makalimutan. So, nandun. So, good luck dito sa Senado na inatasan ng Pangulo na manguna sa pagtalakay paano i-amend ang Constitution, yung mga prohi- prohibitive na economic provisions nito.